Yan. Good morning sa ating lahat and happy Sunday sa ating lahat. Happy peaceful day sa ating lahat. Yan. May ano lang ako, guys, may historical. Naalala ko lang yung buhay. Buhay namin nung maliliit pa ako. Maliit pa ako nung bata pa ako na nag-aaral ng elementary, high school at college. Yan. Alam niyo guys kung gaano kahirap nun ng buhay namin sa probinsya. Grabe. Sa hirap ng buhay, ang father ko araw-araw pumupunta sa bukid. Pagkatapos ng bukid, na pag wala nang matrabaho sa bukid, pupunta siya sa ilog. Ilog kasi sa amin walang dagat. Yan, walang dagat sa probinsya. Grabe ang hirap. Habang kami nung nag-aaral, alam nyo ano, pinapayuhan kami lagi ng aming magulang na mag-aral mabuti. Kailangan makatapos kayo sa pag-aaral para hindi nyo maranasan yung buhay natin ngayon kung gaano kahirap, sabi niya. Alam nyo, araw-araw lumalabas yung father ko, pumupunta sa ilog para mamingwit, manguha ng isda para may maibenta ng mother ko ng kinaumagahan, para sa ganun may allowance kami araw-araw. Grabe. Grabe yung hirap namin sa buhay noon. Araw-araw siya pupunta sa ilog para may mabenta yung mother ko, may allowance kami araw-araw, mayroon kaming allowance sa school, allowance sa bahay para sa araw-araw na pagkain. Tapos, halos hindi ako makabili ng damit ko, na madamit ko na kung gusto, anong gusto kong damit na maayos. Halos di ako nakakabili kasi sakto lang yung kinikita ng father ko, magulang ko, para sa allowance namin ng magkapatid sa school. So, ang nangyari, hindi kayo maniwala sa kayo hindi, alam nyo, pag Sabado at Linggo pumupunta ako dun sa kung sino yung may nag-harvest na sa mga lupa nila, na-harvest na nila yung mais at mani. Pagkatapos na harvest, yun, pupuntahan ko yung lupa, yun. Tinitignan ko kung may natira pa silang mais at mani. Ayun, kinukuha ko yun, iniipon sa bahay, binibilad. Yan, binebenta namin ng magulang ko ni mother ko sa bodega. Ayan. Para yun, pag nakaipon ako doon ng pangtinda ko, Sa kinuha ko sa na-harvest. Pag natapos na yung na-harvest, pag nakaipon ako, yun yung pambili ko na ng damit ko, kung ano yung gusto kong damit. Yun, simpleng damit. Yun, ganun kahirap. Tapos, hindi kahit maniwala, lagi kong nasa isip mula nung high school na ako, college na ako, syempre nagkra-crush na rin ako dyan ng classmate ko o mga dalaga dahil syempre ano na ako, magbibinata. Pero alam nyo, hindi ko magawang manligaw man lang or yung ligawan or maging boyfriend, maging girlfriend kasi alam nyo ano, natatakot ako na baka biglang makapag-asawa ako na hindi pa ako natapos kasi yung iniisip ko yung sabi ng magulang ko na kailangan kayo makapagtapos sa pag-aaral para hindi nyo maranasan ang hirap natin ngayon. Iyak pa ako. Para hindi nyo maranasan ang hirap natin ngayon, sabi niya. Kaya alam nyo, pursigido kami nag-aral ng kapatid ko. Nakapagtapos kami sa pag-aaral. So, ayun. Tama, tama yung payo ng magulang na mag-aral mabuti, magtapos sa pag-aral. Kaya kayo mga estudyante ngayon, kayo mga nag-aaral ngayon, mga bata, mga kabataan, mag-aral kayo mabuti hanggat kaya ng magulang nyo na pag-aralin kayo, hanggat kaya nilang lumaban sa hamon ng buhay. Mag-aral mabuti, makapagtapos sa pag-aaral. Payo ko yun sa mga estudyante ngayon, sa mga gustong makapagtapos. Payo ko sa inyo yan, mga kabataan. Mag-aral mabuti. Napakalaking bagay yung makapagtapos ka sa pag-aral kaysa yung hindi ka natapos sa pag-aaral. Kaya mga anak, sa inyong lahat, mag-aral mabuti. Isipin nyo yung araw-araw na laban ng hamon ng buhay ng inyong magulang. Kahit gaano kahirap, lumalaban sila araw-araw sa hamon ng buhay para sa ating mga anak, para sa inyong mga anak. Kaya laban lang, mga parents, laban lang sa lahat ng hamon ng buhay, lalo tayo yung mga mahirap lang sa buhay. Yeah. Bye-bye guys. Hanggang sa muli. Thank you so much. Bye-bye.